Narito na ang D eight T V News, Balitang Balita. Sa pag-iikot ng D eight T V News, walang namataang aberya sa biyahe ng mga mananakay sa lungsod ng Maynila. Ngayon kasi ang unang araw ng transport strike ng grupong Manibela kontra jeepney modernization. Kahapon pa lamang kasi, nagkansela na ng pasok ang ilang mga paaralang posibleng maapektuhan ng tigil pasada, kaya bawas din ang mga pasahero sa kalsada. Ang ibang mga tsuper naman, bumiyahe pa rin kahit strike ng mga jeepney.
Bakit? Kailangan bumiyahe.
Kung naghahabol ng kita ang iba, ang ilan naman, consolidated na ang pinapasadang jeep.
Ah, consolidate na po ako eh.
Ha?
Ah, consolidate.
Nakakonsolidate ka na. Wala namang pumipigil sa inyo? Walang humaharang?
Wala naman po.
Pero hindi lahat ng driver na nakausap ko kanina pabor sa ginagawang ito ng grupong Manibela.
Hindi naman ito yung solusyon ng strike para sa dapat dialogo at pakikipag-usap na lang ho talaga kasi kawawa po yung mga tao.
Pero ang otoridad hindi nagpakakampante. Nagtalaga ng Incident Command Post ng Maynila. Dalawampung tauhan ng M D R R M O ang nakaposte. Pero sa kanilang monitoring, kakarampot lang ng bilang ng mga jeepney ang hindi pumasada.
Sa pangangailangan na rin siguro ng mga tsuper natin na kailangan nila ng pangtustos sa pamilya nila, kaya siguro po hindi sila sumama sa strike po.
Pero kung sakali man, apat na malalaking truck ang nakatambay ngayon sa Dapitan. Mahigit tatlong daang pasahero ang kaya nitong isakay.
Um, ang City of Manila ay nakahandang tumulong sa three-day strike kaakibat po ng Philippine National Police at ng M T P B. Uh, nakaredy po yung mga truck natin at mga mobile lang kapulisan po.
Lalo na sakaling may mga ma-stranded na hindi pa naman nangyayari ngayong araw. Benji Durango para sa D eight T V News, Balitang Balita.